Guys, isang mapagpalang araw ulit at hapon ng Biyernes, mga ka-agri. Kamusta kayo, guys? Nandito po kami ngayon, nag-harvest. So kasama namin si Nanang, si Tatang nandun siya sa may pinunta na saglit, saka si Bayaw Louie kasama namin. So ito po, konting share lang sa pagkain ng pato. So ito, itong mga pinaglinisan o yung mga hindi na pwedeng ibenta, itong mga to, itong mga sabihin natin reject na parte ng pechay, yung mga medyo may dilaw-dilaw, may kulay dilaw. Yan po yung ginagawa namin na pagkain ng pato. So, ang rason po natin ba't tayo nagtatanim ng pechay, kasi ginagawa nating alternative na pangpakain sa alaga nating pato, manok. So ito po. So nagpakain na ako kanina. Dadagdagan ko lang, guys. So yan lang po yung resources natin. Nandyan lang po sa tabi ng kubo-kubo natin. Nandito po yung kubo. Nandyan sa taas. So yun po, mga ilang kwan na rin po, ilang sabihin natin mga ilang beses na rin tayo nagtatanim, kumbaga ilang years na rin, more than 2 years na rin, so 2.5 I think. Noon kasi naputol lang noon kasi dahil gawa ng nag-iba yung kwan natin, mga plano natin. So yun po, tinutuloy-tuloy natin ulit kasi ngayon nagsimula na tayong mag-alaga ng pato. So, laking tulong po to kasi gustong gusto po ng alaga nating pato, manok. Lalo yung pato talaga. So ito po, punta na, dalhin natin to. Pato, ganso. Ito dito lang po sa taas yung kubol o kulungan ng pato natin. Pato, ganso. So lalagyan natin. Wala, medyo kan kasi yan. Dito tayo sa pato kasi talagang mahiyain yung mga ganso na yan eh. So, tignan nyo yung mga pato. Binigyan ko na kanina ng pagkain na pechay. So ito, bibigyan natin ulit. Ayan, nagkakaguluhan nila, guys. Kakatuwa. Ayan.
So iyan po yung isang rason natin na bakit tayo nagtatanim ng pechay kasi gustong gusto po ng mga alaga natin. At para maging vegetarian din sila. Hindi puro kwan. Actually, kwan din naman. Yung feeds, yung darak at saka kwan, eh, organic pa rin naman. Pero ito nakakatulong po pag tatanim natin ng pechay. So andyan po yung kulungan nila, nandun po yung taniman natin ng pechay guys, dun sa baba. Yan lang sa baba. Ayan guys, so isang tip na pwede pong makatulong sa atin sa pag-aalaga ng pato. So hanggang sa susunod na video natin guys, maraming salamat at tuloy-tuloy lang mga ka-agri. Gawa tayo ng paraan para makatipid sa pampakain at mabilis lumaki at dumami ang mga alaga natin. God bless po. Mabuhay na lahat mga ka-agri.